Si Emma yung naghuhugas ng ating pechay.
Pechay.
Ito kami, nakapwesto ngayon sa tapat ng lake. Nakahanap din si Daisy. Ayan, apat.
Hello mga bes! Good morning! <laughs> Ayo, gising ko lang talaga. Okay, kagabi po, meron po pala kaming bisita dito sa bahay, si Emma! Yes! <laughs> Sobrang happy ko kasi finally nakabanding ko na talaga siya at matagal na talaga namin gusto yan since nakarating siya dito sa Japan at 1 year na po siya dito and ngayon pala <laughs> kami ng bonding. No, kasi lagi talaga wala ako dito sa aming bahay pag weekend. Nandun talaga ako sa aking boyfriend. Doon talaga ako nag-i-stay. And, yon, nag-movie marathon po kami kagabi. Ito po.
Yan yung trip namin dito as a housekeeper sa Japan. Kain! <laughs> Inuman!
Kain, inom. Kain.
Tapos, nanood kami ng horror movie.
Movie marathon.
Yan. Deleter. Yan. Marami kasi mga nagtatanong kung anong ginagawa natin. <laughs> Yan, nag-movie trip tapos kumakain lang ng chichirya. Tapos, nagiinuman. Yan. Inom tayo. 3%.
Naku, hindi gumana yung elevator.
Kampay!
So, ayan, nag-movie marathon nga kami kagabi. And sobrang saya, nakadalawa kami ng movie. Dito kami sa loob ng kwarto ko since meron ditong malaking screen. Yan, dyan kami nanood ng una horror, <laughs> tapos pangalawa, pinanood namin. Nakakatawa kasi yung kakatawa na yon parang drama, yung babaeng walang emosyon, <laughs> yung ganon. Nakakatawa talaga siya pero may twist siya sa dulo na drama. At ang ganda. At ngayon, magbabanding ulit kami. Kaya samahan nyo kami. Tara!
Hello mga bes! Kasama ko ngayon si Emma! Yay! Bumisita siya sa bahay namin at ngayon, magagala-gala naman at siya naman ang kasama natin ngayon.
Yes.
So yes, tara! Ngayon dito sa malapit sa amin. Ito yung itsura ng grocery namin. Kuha tayo ng ating basket. Dahil ito ay self-service. Po ay nakukuha lang sa amin. Dito, ano siya, worth 300 pesos? 200 pesos plus. Pero ang sarap nito. So, ito yung talong dito sa Japan. Kuha tayo ng isa. Tignan mo yung talong, oh. Oh, next is bibili tayo ng pechay. Ayan yung pechay. Tayo na mag-convert. Dalawa. So, bili tayo ng luya. Tig 100 yen.
Ay, oo.
Luya. Ito, nag-viral to sa aking, ano, sa aking TikTok shop. Ito po yung barley tea. Ayan, oh. 54 pieces na yan. May nakalagay, oh, barley tea bag. Ayan. Sobrang ano nito.
Mahalaga para sa katawan natin yung barley. Ito po yung presyo niya sa Japan. Pero pag bumili kayo dyan sa Pilipinas, nasa around 300 pesos. Kami dito, binibili namin yung mga <laughs> mura lang. <laughs> Ito mura kasi ito eh. Ayan oh. Oh.
98.
Puro yan mga laman sa loob. Bili tayo ng ano, dalawa oh. Madami na to. Dami na. Dito may nabibili din ng mga sushi. Ayan. Ito po yung mga presyo ng mga manok dito. Ayan oh, ilang piraso lang yan. 400 yen. Pwede na pang sabaw. So far, ito na po yung nabibili natin. Ito yung pinaka-paborito ko rito. Tandaan nyo yung brand na yan. Bourbon. Ito yung masasarap na product sa Japan. Mga chocolates, biscuits. And bumili din tayo ng mangga. Yan, gelatin na mangga. Yan. So, magluluto kami ngayon ng ginataan na isda. Ano yung napili mo? Yan si Emma.
Yung chili.
Mga chichirya ang gusto niya. Yan si Emma.
First time ko gumamit nitong ano, machine cash.
High-tech ito. Yan, self-service ang pagbabayad dito. Nakauwi na nga kami dito sa bahay at magluluto kami ng ginataan na isda. Yan. Si Emma yung naghuhugas ng ating pechay.
Yes, pechay. Yeah, pechay. Yung talong namin, ilan mo?
<laughs> Yan talo.
5 peraso para sa ano, ginataang isda.
Ang dami.
Mas marami pa yung talong sa fish.
<laughs> Kain na kami at ang ulam namin ay isda na ginataan. Yan, with Coke. And meron tayong bagong bisita, si Daisy. Yan, kain na tayo. Let's go! Eh mga bes, pupunta tayo ngayon sa park at kami ay magpipiknik! <laughs> Yan, samahan nyo kami mag, ano dito, mag-hanami. Ibig sabihin ng hanami ay
Cherry blossom viewing.
yes, and magpipiknik din tayo. Tara, samahan nyo kami! Dito na kami ngayon sa park. Ayan, grabe, ang laki ng park na to. Puro cherry blossom. And ayan, magpipiknik tayo dito. Maghahanap kami ng malalatagan. Let's go. Sobrang dami naglalaro. Naglalaro sila ng badminton, volleyball. Ayan. Ayan, maglatag na kayo dyan. Yun, ang ganda ng background natin, no? Lake.
Bye-bye.
So, dito kami nakapwesto ngayon sa tapat ng lake. Grabe, ang ganda ng view. Ayan yung view namin. Tapos, ito yung aming picnic sheet and area. So, dito kami magkakainan and magkukwentuhan.
Isa to sa pinakagustong-gusto ko talaga dito sa Japan. Yung magpipiknik kayo kasama yung mga kaibigan mo at pinag-uusapan ninyo kung paano mapalago ang ating buhay. Last year, ito si Daisy, tinuturuan ko lang ito. Tapos ngayon, andito na siya sa Japan. At si Emma naman ay nanonood lang siya dati sa atin. Tapos ngayon, andito na rin siya. Kaya kayo, ipurso nyo lang yung mga pangarap ninyo dahil balang araw matutupad din yan.
Bye! Cheers! <laughs> Ito yung masarap dito.
Ang daming gala kasi ano,
Yan! Oh.
naka-uniform. Ngayon lang din
Tanong naman natin sila. Lagi itong tinatanong ng mga tao eh. Gaano ka-importante mag-aral ng Nihongo dito sa Japan? Para sa mga housekeeper. Ikaw muna.
Well, para sa akin kasi, malaking advantage yung mag-aral ka at makapasa ka kasi nakakadagdag din ng sahod kahit papano. Tsaka at the same time, matututo kang makipag-communicate sa mga kausap mong Japanese. Tsaka maraming opportunity kasi kapag pasado ka ng ano, JLPT. At least JFT or N4, okay na yun.
Yes. Di ba? Kaya sobrang importante mag-aral dito ng Nihongo. Ikaw naman, Daisy Sang, in your 1 month here in Japan, <laughs> gaano ka-importante sa yung na-encounter mo, gaano ka-importante yung Nihongo talaga dito?
Sobrang importante kasi yung mga customer, hindi sila mostly nagsasalita ng English, kaya yun, importante talaga mag-aral ng Nihongo para mas mapadali yung communication niyo sa customer.
Oo, totoo yan. Oo, kasi siyempre dito, related din kasi sa customer service. Kasi kinakausap mo yung mga customer eh. Eh kung hindi tayo masyadong marunong, although meron namang mga customer na marunong mag-English. Ang problema, hindi lahat.
Oo.
So, paano natin sila mako-communicate? Kaya yun yung lagi naming sagot. Mag-aral kayo ng at least basic lang na makapag-communicate kayo. At least JLPT N4 level, ganun talaga.
Oo.
Para makapag-communicate kayo na maayos. At ngayon naman, maghahanap tayo ng clover leaf. Alam nyo ba yung ibig sabihin ng clover leaf? Yun yung dahon na swerte daw. At yung limang leaf naman ng clover leaf ay ibig sabihin nun ay good luck and then financial good luck. Tandaan nyo yan pag nakita kayo ng limang leaf. Ayan. So, yan kami. Maghahanap <laughs> kami ngayon and tatry natin yung ating best ng ating luck. Tara, samahan nyo kami maghanap. Ito po yung itsura ng mga clover. So, napapansin nyo, tatlo lang talaga yan, no? So, hahanapin nyo ngayon yung apat. May nakikita ba kayo? <laughs> Ganon siya kahirap.
Busy talaga si ano. <laughs> Makahanap sa
Wow! May nahanap siya!
Nakakuha ako! Oh my gosh!
Patingin!
Apat siya!
Ayan oh.
Wow!
Wow!
Love life to!
Congrats! Love life na yan!
<laughs>
<laughs> Yay! Yes. Ito din, nakakita din ako. Ayan oh.
Wow! Congratulations!
For my career! Ayan oh. So, naka, ano lang siya, naka-pleaf lang siya, pero apat po ito. Ayan siya, apat.
Wow! Maliit lang siya, no?
Wow, nakahanap din si Daisy. Ayan, apat. Congratulations! Yay!
Really?
Meron na, dalawa na sa akin. Yay!
<laughs> Wow!
Apat ulit, oh.
Maghanap ako.
Wow! May nahanap ulit tayo. Ito, oh. Yan, apat siya. Ah! Lima!
Huh?
Lima!
Ano?
Lima!
Alam, maswerte naman!
Yay!
Ay, oo, oo!
Lima! Ito, may nahanap tayo na lima. Grabe! Excited na ako dito sa financial good luck na to. Kasi ako, isa ako sa nagpatunay na last year, nakahanap din ako ng 5 leaf. And masasabi ko na maraming blessings din na tungkol sa financial. And hopefully, this is a good luck for financial this year. Yeah! Nakahanap ulit ako ng apat. Woo! Paldo tayo ngayong taon!
Alam, magsha-shower pa daw siya.
Yeah! Nakahanap siya ng lima! Yeah, pakita mo nga.
Ay, lima.
Ito. Lima! Wow! Congrats! Sa inyo nakuha niya apat.
Thank you.
Yay! Financial good luck!
Yay!
Ito oh. May apat oh. O, diba? 4 leaf. Hahanap tayo ng 5 leaf. <laughs> Ayan oh, sobrang lawak dito. Leaf. Ito, 4 leaf. Yan.
Heto na nga't natapos na kami at ginabi na kami sa kakahanap ng cloverleaf. At grabe, sobrang naggagandahan ang mga cherry blossom pagpagabi na. Kaya i-claim nyo na din yan na next time kayo naman ang makakahawak ng cherry blossom.
Welcome to Toneri! Baby blue eyes. Reality.
Hiraya Manawari, sana matupad mo lahat ng mga pinapangarap mo at minimithiin mo sa buhay. Maniwala ka lang.